Wow, mahal kita, pero natatakot ako. Pwede mo ba akong tulungan? Pwede mo ba akong tulungan, Daddy?
Saan ka galing ngayon?
Galing sa pagkalugmok.
Sige, gaano karami ang nainom mo ngayong gabi?
Hot Cheetos, madami.
Hindi ko alam. Hot Cheetos. Dapat ko bang sabihin yon? Sabi niya, Hot Cheetos.
Gaano karami ang nainom mo?
Ah, nahihilo ako, nahihilo ako, ah, nahihilo ako.
Marami o kaunti? Umupo ka dyan, wag, wag, wag. Ingat.
Gusto mo ba akong umiyak, Daddy? Ho, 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 Daddy, ho!
Sa dakong dulo ng Salt Lake City, tinawag ang mga pulis matapos salakayin ng isang babae ang kanyang kapatid na babae. Nang maabutan ng mga pulis ang suspek, siya'y wala sa sarili at hindi maintindihan sa isang bakuran doon. Bagamat nakahanap ng pansamantalang aliw ang mga pulis sa kinikilos nito, ang ginawa niya bago sila dumating sa lugar ang mas nakakagulat.
Diyan ka lang, Ashleigh. Manatili ka dyan.
Masama ba kong tao?
Hindi, hindi ka masama.
Oo, masama ako.
Gabi ng Mayo 27, 2022 sa Magna Township, Utah, tumugon ang mga opisyal sa tawag sa 911, nag-uulat ng isang pag-atake. Wala na ang salarin sa apartment, ngunit napagtanto agad na hindi ito karaniwang kaso ng karahasan sa tahanan.
Tara na. Asawa mo ba? Ex-wife na nandito?
Dating asawa.
Kausapin natin siya. Kukunin ko pa ibang impormasyon mula sa'yo.
Umiinom siya, may mga binabanggit. Kaya sabi ko,
Makikiraan lang. Ano pangalan niya?
Stephanie.
Tapos, sabi niya hindi natin kailangan ng isa't isa. Tsaka hinawakan niya ako sa leeg doon sa kotse ko.
Nalaman ng mga pulis na ang umatake ay ang 25 taong gulang na kapatid ni Stephanie. Habang kinukuha ng mga pulis ang paglalarawan ng suspect, hinimok ng mga paramedic si Stephanie na pumunta sa ospital para sa karagdagang gamutan.
Kailangan talaga ng sandali lang. Ilang tahi. Pero sa tingin ko, okay ka naman. Pakiramdam mo ba okay ka naman bukod doon?
Parang ano lang.
Alam kong naiinis ka at sigurado na trauma. Naiintindihan ko yon sigurado.
Oo.
Yung mga pagtatangka nilang patahanin si Stephanie ay hindi makakapagtago ng kalupitan ng pag-atake. Malalaman natin ang mga karumaldumal na detalye mamaya. Iniimbestigahan ng opisyal kung paano nauwi sa karahasan ang alitan ng magkapatid.
Alam mo ba kung bakit nagsimula lahat?
Kahit ano naman nagpapainit kay Ashleigh. Nagrereklamo siya kapag kailangan niyang magtrabaho at nanghingi si Stephanie ng tulong para sa renta ganon. Pero tumanggi si Ashleigh.
Kasama niyo rin ba si Ashleigh dito?
Di dahil ginusto.
Dala ang ilang bahagi ng kwento ng nangyari noong gabing iyon, lumabas ang opisyal para kumonsulta sa iba pang mga pulis sa eksena.
Pumunta ako doon at kumuha ng picture ng kotse. Walang ebidensya sa loob pero may lata ng beer kaya kinuha ko. I-upload ko sa Axon.
Ayos.
May kailangan ka pa bang ipagawa?
Gusto mo bang hanapin ko siya?
Oo, kung gusto mong mag-ikot-ikot muna. Kasi naglakad lang siya eh. Wala nang ibang paraan para makaalis yun. Rainbow bag, green na sweatpants.
Nangyari. Salamin, may iba pa?
Pasok lang ako, check ko yung bar.
Habang ang ibang mga pulis ay nag-iikot sa kapitbahayan, sinubukan ng opisyal na makausap si Stephanie na nakabandage at papunta sa ospital.
Paano nagsimula ang lahat? Ano yung...
Bale pumunta ako para tingnan ang sulat niya. Nakita ko siyang pinapanood ako. Nakainom na siya.
Sige.
At sabi ko, oh, iinom ako ng ilang beer. Kaya pumunta ako sa 7-Eleven at uminom nga ako ng ilang bote. Umupo kami sa parking lot at nagsimula siyang maging parang, oh, agresibo.
Agresibo?
Kailangan nila akong samahan yan doon.
Sige. Stephanie, sige, iwan na muna natin yan at dadalhin kita sa ospital, ha?
Hindi angkop ang mga pangyayari para sa isang kumpletong pahayag, ngunit boluntaryong magbibigay ng kanyang opinyon ang dating asawa ni Stephanie.
Kung hindi niyo siya makita ngayon, mahahanap niyo rin siya mamayang gabi.
Saan siya pupunta mamayang gabi?
Dito lang sa paligid. Kinuha niyo siya mga isang taon na ang nakalipas nung nalasing siya. Naglalakad sa kalye, sumisigaw at nagwawala.
May susi ba siya dito?
Mayroon na siya ngayon dahil kinuha niya ang susi ni Stephanie.
Ang impormasyong meron ngang susi si Ashleigh sa kotse at apartment nila ay mas lalong nagpapabilis sa paghahanap sa kanya. Pero sa puntong ito din na nakatagpo ng mga pulis ang ilang construction worker na may kakaibang karanasan sa kakaibang babaeng ito.
Bale ano? Anong nangyari?
Oo, yung babaeng yon muntik nang nakawin yung pick-up ko at lasing siya.
Sinubukan ng babaeng nakawin ang pick-up mo?
Oo.
Sige. Mukhang nasa bakuran siya ng 2743. Hindi ako siguradong sigurado na kasama ko ang babae ngayon. Nakaano siya, purple na bag at gray na pantalon.
Ang babae ay hindi eksaktong tugma sa description na kanilang nakuha, ngunit nakakaintrigang lead pa rin.
Hi, ako si Officer Wilkinson mula sa Unified Police. Anong meron?
Eto.
Oh, bakit ka sumisigaw dito sa likod?
Natatakot ako.
Saan?
Tungkol sa lahat.
Takot ka sa lahat?
Oo, matutulungan mo ba ako? Hindi.
Oo. Ano ang kailangan mong tulong?
Ito nga.
Sa pagsipa ng bakod?
Oo.
Gaano karami na ininom mo ngayong gabi?
Gusto kong tulungan mo ko.
Eh, hindi kita tutulungan na sipain ang bakod.
Sige, parang ginagawa mo lang akong bobo ngayon. Tutulungan mo ba ako?
Dito ka ba nakatira?
Oo.
Dito ka ba nakatira? May ID ka ba?
Mahahawakan mo ba ang kamay ko?
Di ko mahahawakan ang kamay mo, sorry.
Tingnan mo ko. Hawakan mo kamay ko.
Sige, maupo ka na lang para di ka matumba. Anong pangalan mo, ma'am?
Magiging ganyang klaseng... Ka lang ba?
Nakuha mo na ba pangalan niya?
Hindi pa eh.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Gusto kita. Gusto kita.
Dito, umupo ka. Bigay mo sa akin kamay mo. Ayos lang. Nandito lang kami para tumulong, okay? Oo. May mauupuan ba siya?
Pwede yung mga bato dyan?
Hindi, hindi. Gusto kitang yakapin.
Hindi mo ko pwedeng hawakan.
Takot na takot ako.
Kailangan mo ba ng tulong medikal?
Oh?
Tara sa harap. Oo, ilabas natin siya sa harap. Halika na. Lalabas tayo sa harap. Sumama ka sa akin, okay?
Sabay ka sa akin? Di lang talaga kita mahawakan, okay?
Kailangan mo akong hawakan.
Ilang taon na po kayo, ma'am? Ha?
Natatakot ako.
Tatawid tayo dito, okay? Tatawid tayo. Kaya mo bang tumawid?
Oo.
Itaas mo ang paa mo. Kaya mo bang itaas ang paa mo?
Oh, okay na yan.
Sige, angat mo paa mo.
Takot ako sa'yo.
Huwag kang matakot, okay? Nandito lang kami para tumulong.
Natatakot ako sa'yo.
Oo. Tingnan mo. Tinutulungan ka namin. Tumingin ka sa baba. Ayokong matisod ka. Tumingin ka sa baba.
Hindi. Hindi, sige.
Tumingin ka sa baba. Kita mo yan? Ayokong matisod ka. Kilala mo siya? Hawakan mo ang kamay ko. Hawakan mo ang kamay ko.
Pwede ba akong kumapit sa'yo?
Oo.
Dahan-dahan.
Okay, okay. Kita mo ito? Tumawid ka.
Tumahimik ka. Hawak ko siya.
Hey, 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 hey. Gusto mong hawakan siya? Gusto mo bang hawakan siya dito para makatulong?
Oo, kasi mahal ko siya.
Tutulungan kita sa binti mo, okay? Tutulungan kita.
Okay na yan, okay na nga yan.
Ayokong mahulog ka. Ayan, magaling. Oh, sige. Ayan, okay. Lakad tayo dito, sige. Bibigyan kita ng upuan. Alam ko.
Sobrang takot ako.
Huwag kang matakot, sige. Nandito kami para sa'yo, sige. Lakad lang dito, sige. Tuloy lang sa paglakad. Nandito kami para sa'yo.
Okay.
Nadala na ng mga opisyal ang babae dito pero malayo pa ang kalsada. Sa pagpatuloy ng paglalakbay, nagsisimula silang maghinala na ito na ang hinahanap na babae.
Magna 35 mula 22. Hindi ako sigurado. Baka siya nga ang hinahanap niyong suspek. May rainbow siyang bag, pero ang pantalon niya ay mas madilim na kulay gray.
Sobrang takot ako.
Okay.
Mahal kita. Mahal kita. Ingat ka, please.
Anong pangalan mo?
Ashleigh Mason.
Brandon, anong pangalan ng suspect mo?
Ashleigh Mason. Ashleigh Mason.
Ashleigh Mason.
Ashleigh Mason.
Oo.
Siya ito. Kopya, aalis na ako.
Sandali lang.
Ashleigh Mason.
Ilang taon ka na?
Pwede ba akong dumaan dito?
Oo, syempre, no? Dadaan tayo sa tabi ng truck na yan, okay? Ayos ka lang, ayos ka lang.
Okay lang ba lahat?
Ayos lang ang lahat. Huwag kang matakot, ha?
Talagang takot ako.
Alam ng mga opisyal na hawak nila ang suspek, pero parang hindi naman siya mapanganib na tao kahit sa malagnat niyang kalagayan. Nang mapaupo si Ashleigh sa bangketa ng mga pulis, pinasaya niya sila sa kanyang malilikot at parang batang kilos.
Hindi ko kayang tumayo.
Hindi, umupo ka na.
Isa, dalawa, tatlo.
Huwag, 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 huwag kang tumayo, okay? Baka matumba ka pag tumayo.
Ayos lang ako. Isa, dalawa, sige.
Hindi, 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 hindi. Ayokong tumayo ka, okay? Huwag kang matakot. Nandito ako para tumulong, okay?
Natatakot ako, isa.
Huwag, manatili ka lang dyan. Okay? Huwag kang matumba.
Dalawa. Takot ako.
Pwede mo ba siyang ayusin ng kaunti para sa akin? Ilalagay lang namin kayo ng kaunti sa gilid. Okay? Parang nahuhulog ka sa gilid.
Isa, dalawa, tatlo, sige.
Isa, dalawa, Tatlo. Go.
Oh, ayan. Perfect. Ayan, umupo ka. Oh, diyan mismo. Ayos ka, ayos ka, ayos ka. Nakuha ka namin, ilagay mo ang paa mo dito. Hindi, hindi, hindi.
Teka, hindi. Buhatin mo ako.
Habang inaalagaan si Ashleigh, bumalik ang opisyal para interbyuhin ang mga manggagawa sa bahay.
Salamat sa pag-aalaga sa akin.
Sino ang nakatira dito? Ako, sir? Okay, ikaw. Hindi mo kilala ito. Okay.
Oo, wala akong alam.
Oh, kakagaling lang sa malaking away. Kaya siya bumalik dito.
Oh, wow, sige.
Kaya ba may kinuha siya? Ano? Ano ang ginawa niya pagdating dito?
Pumasok siya sa truck niya ng ganun.
Sinubukan niyang pumasok sa truck mo? She?
Sinusubukan niyang pumasok sa truck ko.
Sige, yung susi nasa loob? Nakuha niya ba?
Nasa akin na ang susi, kaya nalock ko na.
Ah, ganun ba? Anong nangyari nung sumubok siyang pumasok sa truck?
Hindi ko alam. Naiwan ko ang susi para magtrabaho. Nakinig ako, umandar ang truck ko bigla, pero di ko alam kung sino, kaya umikot ako.
Anong truck yon?
Puting truck sa likod.
Ah, sa kabila.
Oo, oo.
Sige.
Oo, nakita ko ang babae sa loob ng truck.
Oo, siya. Oo, lasing na lasing siya. Halata naman.
Sinundan niya ako para tamaan. Ako ang nagmamaneho.
So, siya ba talaga ang nagmaneho ng truck, oh?
Oo, inilipat ko truck ko.
Inilipat mo ba truck mo?
Hindi, yung babae, inusog niya ng kaunti yung truck ko.
O, muntik ka nang mabangga ng truck mo.
Oo, halos, oo.
Naintindihan kita.
Balik kay Ashleigh, sinusubukan ng pulis kumuha ng impormasyon, ngunit hindi niya ito pinapadali.
Saan ka galing ngayon?
Galing sa pagkabalisa.
Mula sa pagkabalisa? Anong ginagawa mo?
Ah, akala ko mas magaling ka sa akin.
Oo. Oo. Ha?
Akala ko mas magaling ka.
Hindi.
Mas magaling ka sa akin.
Nandito lang ako para tumulong. Sige.
Sige. Pwede na ba tayong tumayo? Isa, dalawa, go.
Hindi, gusto kong umupo ka hanggang dumating ang mga mediko. Okay.
Bakit?
Kasi susuriin ka nila.
Habang binabantayan si Ashleigh ng pulis, dumating sina Officer Moore at David at nakita na rin ang loob ng rainbow-colored na bag.
Dalawa na yon, pangalawa na yon, totoo lang. Sinabi ni Stephanie na kinuha ni Ashleigh ang kanyang mga susi ng kotse. Dapat ay dalawang susi ng kotse at isang susi para sa apartment. Umupo ka. Hindi ko sila makita dito. Wala kang makukuha sa kanya. Ayos lang iyan. Hey Brandon. Heto na. Salamat.
Ah,
Sige, sila ba ito? Oo, ito.
Sige.
May isa pang susi na katulad nito para sa kotse.
Nakuha na rin ang mga susi, kaya oras naman para suriin ng mga tauhang medikal si Ashleigh at tingnan kung gaano kalala ang kanyang kalagayan.
Ito si Ashleigh. Hey Ashleigh.
Sige.
Kausapin mo ang bumbero.
Mahal kita pero takot ako.
Sa tingin ko baka single din siya.
Tumahimik ka nga.
Ano ang apelyido mo, Ashley?
Mason.
Mason? Ilalagay ko sa braso mo, kukunin ko ang presyon ng dugo mo. Hawak kita.
Habang sinusuri ng mga medikal na opisyal ang vital signs ni Ashley, nagkakaroon siya ng pagkabahala sa isang napakatiyak na tanong.
Hindi ko alam, hindi naman ako masamang tao ngayon.
Hindi ka naman.
Napakasamang tao.
Pakinggan mo, gusto naming paupuin siya ulit.
Masama ba ako?
Ashley, tara na at lumayo sa gilid ng kalsada. Ganyan, pwede rin?
Mas mahalaga ako sa'yo kaysa sa lahat.
Oo. Sige, ayan, huwag galawin ang braso mo, okay?
Masama ba ako?
Joe, hindi.
Masama ba ako?
Kumukuha ka ba ng litrato?
Mas magaling ka sa akin. Oh.
Hindi naman.
Oo, kumuha akong litrato.
Mas magaling ka kaysa sa akin.
Nakuha mo na? Sige.
Hindi ko alam, paano ba? Masama ba akong tao?
Sasabihin ko sana na baka makakuha ka ng mas magandang kuha ngayon. Diyan ka lang.
Paano ba?
Diyan ka lang.
Masama ba akong tao?
Hindi, hindi ka masamang tao.
Oo, ako nga.
Balik.
Totoo man yun o hindi, ang klase ng mga sugat na iniwan ni Ashley sa kanyang kapatid ay nakakasuka sa pagkagrabe nito na kahit ang mga di maselan na mga manood ay tiyak na mandidiri. Mahalagang tandaan na hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng problema sa batas si Ashley. Siya ay inaresto noong Mayo 2020 para sa pananakit ng miyembro ng pamilya, nahatulan noong Disyembre 2021 ng panggugulo at nahatulan ng domestic assault noong Enero 2022, ilang buwan lamang bago ang insidenteng ito. Ayon sa ulat ng pulis, ang mga kasong ito ay, quote, bukod pa sa maraming iba pang pag-aresto. Sinusubukan ng bumbero na kumuha ng impormasyon kay Ashley na alamin ang sanhi ng kanyang pagkalito, ngunit hindi tugma ang kanyang mga sagot sa mga tanong.
Masama ba ako?
Ashley, umiinom ka ba ng gamot?
Hindi.
Hindi. May sakit ka ba?
Hindi.
Allergic ka ba sa anuman?
Hindi, pero parang masama akong tao sa lahat.
Sige. Gaano karami ang nainom mo ngayong gabi? Hot Cheetos. Marami pa.
Hindi ko alam. Hot Cheetos? Dapat ko bang sabihin yan? Sabi niya, Hot Cheetos?
Hindi, basta. Kausapin mo lang siya.
Mahilig ako sa hot Cheetos.
Gusto ko malaman kung gaano karaming alak ang nainom mo.
Hindi, pakiramdam ko masama ako.
Well, paano ba yan? Oo, sasabihin ko sana. Assume na lang natin na maraming nainom.
Masama ba ako?
Hindi.
Bukod sa bote ng vodka sa bag ni Ashley, may isa pang bote sa bangketa na iniisip ng pulis na kanya. Hindi malinaw kung gaano karami ang nainom niya ngayong gabi, pero malamang marami. Sa isang kaugnay na tala, tila paulit-ulit ang mga iniisip ni Ashley.
Sigurado ka ba?
Parang masama akong tao.
Bakit mo nararamdaman na masama?
Dahil pakiramdam ko masama.
Ano ang ginawa mong masama?
Hindi ko alam. Parang sinusubukan kong maging pinakamahusay na ako.
Hindi ka nagiging masama dahil doon.
Pero mas magaling siya sa akin.
Mas gwapo siya kaysa sa'yo, tiyak.
Oo, mas magaling siya kaysa sa akin. Pero pakiramdam ko talaga na mas magaling siya kaysa sa akin.
Lahat naman tayo ay tao. Iinom din ako ng alak ngayong weekend.
Di natin alam kung nag-iwan si Ashleigh ng sapat na alak sa Magna Township para matupad ng opisyal ang mga plano niya. Kahit lasing, ipinapakita niyang may sigla pa siyang natitira.
Mananatili lang tayong nakaupo, okay?
Pwede mo ba akong tulungan? Pakiusap. Pakiusap, tulungan mo ako. Pwede mo ba akong tulungan, Daddy?
Ashleigh, manatili ka lang nakaupo. Umupo ka dyan.
Ayan.
Hindi, hindi, hindi.
Manatiling nakaupo.
Mas malakas
Dahan-dahan. Umupo
Hindi,
ba ako?
tayo.
hindi, hindi, hindi.
Umupo ka. Umupo ka. Umupo ka, Ashleigh. Manatili ka dyan.
Mas magaling ba ako dyan o hindi?
Kailangan mo bang tusukin daliri?
Hoy! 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 Pwede mo ba akong tulungan? Pwede mo ba akong tulungan sana?
Oo. Sandali lang. Hindi, gusto ko lang sigurado sa blood sugar mo. Hindi masakit, okay?
Teka, mas
Hindi masakit
Konting
mabuti ako na lang.
ha.
tusok sa tatlo.
Aray, ang sakit!
Konting tusok sa tatlo.
Ano ba yan?
Medyo masakit. Oo. Pero hindi masyado. Gaano karami ang nainom mo?
Nahihilo ako, nahihilo ako. Ah! Nahihilo ako. Tulungan mo ako.
Tutulungan kita, tutulungan ka namin.
Baka mabago kang ulo.
Napagpasyahan ng mga bumbero na hindi na siya kailangang mag-ospital.
Tumayo ka.
Hindi ko kaya. Sige, naiintindihan ko, mas magaling ka sa akin.
Tumayo, tumayo, tumayo. Gamitin mo ang mga binti mo, handa ka na.
Bakit mo ako tinutulak pababa?
Kailangan ka naming tumayo. Hey, Ashleigh.
Sinasabi ko lang.
Ashleigh, ipakita mong kaya mong tumayo.
Sinasabi ko lang na okay lang na sabihin niya sa akin.
Sige. Ashleigh, handa? Isa.
Oo, ayos lang, ayos lang.
Dalawa, tatlo. Ayan.
Okay, nakakabuwisit na ginawa mo yan. Kasi ganyan ka talaga, di ba, Daddy?
Gusto mo bang umiyak ako? Gusto mo bang umiyak ako, Daddy?
Ba't ka sumisigaw?
Dahil wala kang pakialam sa akin, Daddy.
Meron. Pinapunta namin ng paramedic.
Hindi, wala kang pakialam, ina mo ka.
Ihatid na lang natin siya.
Oo, lakad na lang tayo doon, ha?
Kung ang paglakad papunta sa kotse ng pulis ay isang pagsubok na, ang pagsakay sa kanya dito ay magpapakita ng mas malalang asal ni Ashleigh.
Kailangan mong tumayo. Kailangan mong tumayo.
Tara na, Daddy, ang sama mo talaga.
Isa, dalawa.
Sige, sige.
Salamat, ayan na. Ayan na.
Sige, siguraduhin kong mas magaling ka sa akin.
Masama ba ako? Hoy! Masama ba ako? Ayusin mo.
Hindi, hindi masamang tao.
Isa ka lang puting tao, ano?
O pasensya. Kailangan mo ba ng tulong? Natanggal ang seatbelt?
Natanggal?
Oo, pasensya na.
Paano ako hindi masamang tao dahil isa kang puting piraso ng... Isa kang walang kwentang, ikaw maliit kang maputi.
Sige, subukan natin. Okay, umupo ka. Umupo ka.
Paano?
Umupo ka, Ashleigh.
Paano? Paano?
Ulo pabalik, ulo pabalik.
Dahil hindi ako maputi, kasi maputi ako.
Hindi. Kailangan mo.
Ako ay isang puti.
Hoy! Hoy! Hoy!
Ako ay taong puti.
Hoy!
Isa kang puting tao na walang kwenta.
Hoy, ayusin mo ang paa mo o makukuryente ka, okay?
Tumahimik ka.
Sige na, gets na namin. Mas magaling ka sa amin.
Pasok ang paa mo.
King inang puti ka. Okay, gets na namin. Mas magaling ka sa amin.
Ashley, kami lang, okay?
Ikaw na puting gago. Gets na namin, mas magaling ka sa amin na di maputi.
Dalhin sa kulungan.
Ang puting gago mo talaga. Gets na namin, mas magaling ka sa aming lahat. Ikaw maliit na gago.
Magiging masaya ang biyahe.
Si Officer Moore ay umupo sa likod ng manibela ng kanyang police cruiser ng 9:27 p.m. Darating siya sa kulungan ng 9:42. Hindi natin alam kung ito ang pinakamahabang 15 na minuto ng kanyang buhay. Pwede lang tayong maghula.
Ikaw ay isang inang gago, akala mo mas magaling ka sa lahat? Ikaw maliit na piraso ng tae. Yan ang ginawa mo, ikaw maliit na piraso ng tae.
Magna 35.
Oo, ang tabat patay na king ina talaga.
Aabot ako sa ATC kasama isang babae simula sa mileage.
Tumahimik ka muna, please.
64158.
Oh, 64958. Ina mo ka, hindi dito. Ang taba mong gago. Mga matabang inang yan, walang kwentang tao. Dapat kang pigilan, hayop ka.
Huwag mong saktan ang sarili mo dyan. Ayokong masaktan ka, okay?
Sa wakas, tumahimik si Ashleigh ng ilang minuto. Nagbigay kay Officer Moore ng oras para pag-isipan ang mga bagay na nakita ngayong gabi, lalo na ang pinsalang ginawa niya kay Stephanie.
Kinagat ka niya sa mata?
Oo, kinagat niya ako sa mata. At hinila.
Hinila ba niya ang buhok mo bago ka kinagat?
Sa isang nakakakilabot na pangyayari, bumaon ang mga ngipin ni Ashleigh sa mukha ni Stephanie, pinunit ang isang bahagi ng kanyang mata. Bagaman napakabrutal ng mga detalyeng ito, mas maselan ang ulat ng pulisya doon. Isinulat ni Officer Moore na ang mukha at dibdib ni Stephanie ay nababalutan ng dugo. Nang alisin niya ang compress mula sa mukha, nakita niya ang pinsala sa kaliwang mata.
Inisip niya na ang tear duct nito ay napunit mula sa loob ng mata at ngayon ay nasa labas na ng talukap. Sa ngayon, tapos na ang biyahe patungo sa kulungan.
May babaeng may mga kaso, kailangan ko ng tulong. Malamang isang upuan. Lasing at hindi nakikipagtulungan. Sige, ilalabas kita at ilalagay ka namin sa upuan na ito, okay? Igalaw mo ang mga paa mo.
Diyos ko, nahihirapan ako.
Ako na ang kukuha ng sapatos mo. Baliktad na sapatos mo. Sige, kukunin ko ang sapatos mo. Lumabas ka na. Ayos na.
Sige, Diyos ko.
Lumabas ka na, kukunin ko na.
Sobrang hirap talaga ako. Kailangan ko bang bitawan ang paa ko?
Pwede mong gamitin ang paa mo.
Sa isang follow-up interview kay Stephanie ilang araw pagkatapos, napansin ng mga investigador na ang kanyang mata ay namamaga at may pasa at may tahi sa itaas na talukap. Sinabi niya na ang doktor sa ER ay nirefer siya sa isang reconstructive surgeon para sa karagdagang pagsusuri at pangangalaga. Sa kabutihang palad, ang pinsala ay limitado sa maliit na bahagi ng kanyang talukap at hindi siya nawalan ng paningin. Si Ashleigh Mason ay umamin ng kasalanan sa third-degree felony assault at noong Setyembre 2022, siya ay sinintensyahan ng 150 araw sa kulungan at 36 na buwan ng probation. Inutusan siyang huwag makipag-ugnayan sa kanyang kapatid at sumailalim sa isang pagsusuri sa pamamahala ng galit. Ipinagbawal din sa kanya ang pag-inom o pag-aari ng alak.
Masama ba ako?
Hindi, hindi ka masamang tao. Nagkamali ka lang ng desisyon.
Masama ba ako?
Sa isang kamakailang kaso, bumalik si Ashleigh sa pag-inom ng alak noong Pebrero, Oktubre at Nobyembre 2023. Patuloy siyang sumasailalim sa outpatient na programa sa adiksyon. Noong Nobyembre 2023, nag-post siya sa Facebook ng larawan. Walang opinyon ng hukom kung masamang tao si Ashleigh.